Yun, mga idol. Gwapo na ang ating bangka. Oh. Kulay blue naman ngayon ang baba niya. Dati kulay ano yan, maroon. Ngayon, kulay blue na. Yan pa yung harapan niya. Oh. Yung sa taas, hindi na daw pinturahan. Ito lang ang pininturahan ko, itong unang puti. Tapos itong blue, yung mga taga-drydokan ang nagpintura. Malinis na, mga idol. Ayos na ayos na. <clears throat> Ikutin natin hanggang sa likod. Oh. Medyo malaki rin pag nasa taas ang bangka, naka-dry dock. Pero kapag nasa tubig, ang liit. Yan, mga idol. Oh. <clears throat> Baka sa makalawa, baba na kami. Uwi na kami sa ano niyan, sa isla. Maghuli na kami ng pusit. Oh, pati yung timon, pininturahan. Oh, yung pulpero lang hindi. Dahil hindi pwedeng pinturahan yan. Pakinisin lang yan. Yun yung ilalim ng bangka. Oh. Dito na tayo sa siding, sa kabila. Yan, mga idol. Kulay blue. Yun. Oh, yan na. Okay, nandito na tayo ulit sa harapan. Oh. Yan, mga idol. Okay na, mga idol, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa mga manonood dito. Sana magustuhan nyo to. Okay, mga idol. Bye-bye po. God bless us. Ingat po tayo lagi. Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Pakita muna tayo.